Good morning from Thunderbird Resorts, La Union. Ayan, nandito tayo ngayon sa shoot ng Widows' War at naka-locked in taping kami dito sa La Union, and samahan niyo ako sa aking A Day in a Life. So kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please pindutin mo na yung subscribe button and please hit the notifications bell icon para sa mga susunod na videos ko ay updated ka. Ayan guys, so today it's a good day, medyo makulimlim lang ngayon. We're really excited, all of us, dito sa masterpiece ng GMA Network. Yan ang Widows' War na pinagbibidahan nila Bea Alonzo, Carla Abellana, Jean Garcia, Tonton Gutierrez, Jackie Lou Blanco, and yours truly. At napakarami pa pong mga artista na kasama natin ngayon. So samahan niyo po ako as I go through my day and I will walk you through kung ano ang mga pangyayari dito. So tara, let's go! So meron pagka Santorini vibes ang Thunderbird Resort. Kagabi pa kami nandito, napakaganda ng tanawin. Malayong malayo din ito sa Kabihasnan. It's a 4.5 hour drive from Metro Manila. And I must say, yung road trip ko from Manila to La Union is worth it. Mamaya ikutin natin yung mga area na yon. Yung dagat, kalmado. Yeah, it's nice here. Kasama ko ngayon ang isa sa cast ng Widows' War. Let us welcome Phi Palmos!
Hi! Welcome to his vlog.
Ayan siya. Ayan.
Subscribe. <laughs>
Ayun. Oh, so, Phi, ano ang character mo dito sa Widows' War?
Ako po si DJ Dia D DJ.
Mm-hmm. D with the J.
Oo, D with a J.
Ganon.
Hindi po B.
Ano? Hindi.
<laughs>
Ano aabangan nila dito sa ano sa character mo dito sa Widows' War?
I think I provide little laughter here and there. So, I think yun po yung aabangan ninyo.
Yun. Ayan, abangan niyo po dahil napakahusay po nitong kasama ko dito sa room and grateful ako dahil siya yung nakasama ko.
Uy, ano ka ba?
Napakarami niyang tinuro sa akin pagdating sa sining ng teatro. Kung hindi niyo alam guys, siya ang bida ng Zsazsa Zaturnnah. Can you walk me through ano yung naging story, experiences mo nung ginawa mo yung Zsazsa Zaturnnah?
Yes. Ah, syempre, well, sobrang saya ko because it's my dream role. I play the role of Ada. Siya po yung parlorista na nagiging Zsazsa Zaturnnah. Zsazsa Zaturnnah was played by Kim Molina, a very dear friend of mine.
Mm-hmm.
Tapos, yon, ang saya because it's also student production, so we were able to like work with student artists, ganyan. So, yeah, it's a mix of ano eh, Professional actors and then students.
Ayun.
So, yun. So, masaya. Masaya naman the experience. Yun.
Alright. Sige, I'll see you later sa location.
Yes. At saka kasi po, magsaswimming siya.
Alright. <laughs>
Sana all.
Alright, bye-bye! Hello! Hello po kayo sa vlog. Hello! Ayan, shoutout po. Sino gusto niyo i-shoutout? Shoutout! <laughs> Nahiya sila. Hello, Sir Don. There you go. Ito ang hallway ng Thunderbird Resorts. At pupunta tayo sa pool area. Lang playpen for kids and fitness center. Tignan mo to. Ano balita, pre?
Gusto ko lang ah.
Solid yung workout mo, ah.
Nag-workout, nag-ano ka? Swimming ka?
Oo. Hello ka sa vlog, pre.
Ay pare, ano yan?
Ayun.
Brent Fanatics.
Oo. Sabihin mo subscribe sila, men.
Subscribe kayo dyan, pare.
<laughs> Ayun.
Talaga solid yan. May mga kalokohan, may mga masasaya.
Lahat na.
<laughs>
Kompleto, kompleto. O, balik ako mamaya. Solid to, ah. Ganda ng view, oh. Kahit umuulan, hindi tayo mapipigil ng kahit anong ulan dahil ito ang mas gusto ko. Ayun guys, so napakaganda ng view dito. Tara, baba na tayo. Ayan ang swimming pool. Let's go! Wow! Maganda pala dito. Hanap tayo ng spot kung saan tayo maliligo. I think good yung spot na yan. Tara, let's go! Wow! Kaya mahal ko yung trabaho ko, guys, because bukod sa nag-e-enjoy ako ng sobra-sobra kapag ako ay nagbibigay buhay sa isang karakter, eh, nag-e-enjoy din ako sa mga ganitong sitwasyon na nakakapag-enjoy kami habang nagtatrabaho. So work hard, play hard. Thank you, Jimmy! Nagliliparan na itong mga umbrellas dito. Ligo muna, ligo! Woohoo!
Okay, so kailangan natin bumalik kasi hindi pala daw safe kapag naliligo ng kumikidlat. So, let's go back. Reporting for duty! Tara! Ayan, so dahil tapos na tayo magtampisaw sa ulan, tatrabaho naman tayo. Kaya, samahan niyo ako, itutour ko kayo dito sa set ng Widows War. Let's go! Ayan, so nandito tayo ngayon sa set ng Widows War at kung makikita nyo, sobrang jam-packed ng place at punong-puno ng mga artistas ngayon.
Backward muna.
So tara!
Backward.
Oh, galit-galit si Direk Che.
Hello, what's up, vlog?
Boys, dito kayo. Ward!
Puta, buti pa si Amando.
Romance muna kayo doon. Isang tayo. Isa nakatayo, isa nakaupo.
Ako na lang yung uupo.
Ah, sige.
As a girl.
Ayan. Napakaganda ng ano, no? Ng set natin. Tabi ng dagat.
Yeah.
Wow, grabe.
Sige, sorry, yung hindi po kailangan sa set, out po muna tayo. Kasi dami pong tao.
You know, Juancho Trivino. Yes, sir.
Sam Abdul Cameras, balik na tayo sa wide shot.
Welcome to Brent's Vlog.
Yo.
Subscribe na kayo, guys.
Yo. Hi, Direk Zig. Kamusta?
Video?
Video to. Kamusta experience?
Ay, Sonic, taga-Canon ako.
<laughs> At ito naman si Matthew Uy. Matthew, ano ang iyong role?
Ang role ko ay si Edward Balay. Si Edward Balay ay isa siyang jologs na...
Jologs?
Oo, jologs. Basta yung mga lumaki sa kanto. Pero yumaman kami. So, ayun, nandun pa rin yung spirit ng pagka-jologs ko.
Okay. Mga kapuso, kasama natin ang pinakasikat at pinakatalentadong si Royce Cabrera. <laughs> Royce, ano ang name ng iyong role dito?
Ako dito si Jericho.
Ano ang aabangan nila sa role mo?
Marami at malaki kasi nung in-offer din sa akin yung role na to, inabangan ko rin yung mangyayari. Hindi ko na-expect na ganun pala ako. Di ba kinukwento ko sa'yo yung eksena natin?
Light bulb moment yun.
So, oo eh. So, hindi wala akong ibang masabi kundi Jericho lang eh. Kasi isang sabi ko lang may spoil.
Ano ang aabangan nila sa role mo?
Yung role ko is ano, may isa siyang ano, magandang magandang personality na may malaking puso pagdating sa pamilya.
Wow! Gaano kalaki ang puso ni Matthew Uy?
Mga kasing laki siguro ng ano na to.
Eto,
Wala, nung lugar na to. Oo.
ang laki ng puso ni Matthew Uy. Sino ang huli mong nakaaway?
Yung nag-interview sa akin.
Pwede ba naming malaman?
<laughs>
<laughs> Ikaw, para ako pala yun.
Hindi.
<laughs> Oh.
Ang huli kong nakaaway, brother.
Oo.
Sino ba? Hindi naman away, pero siguro parang konting tampuhan, ganyan, no.
Konting tampuhan. Paano ba magtampo si Royce Cabrera?
Ganito eh. <laughs>
Sino ang huli mong nakaaway?
Nakaaway.
Mm-hmm.
Wala eh.
Wala.
Siguro mamaya gusto mo mag-away tayo.
Pwede, pwede. O, abangan niya na mga kapuso. Ano naman ang pet peeve mo?
Pet peeve ko,
Mm-hmm.
Shih Tzu. <laughs> Ang pet peeve ko is yung magme-message ka sa akin ng parang hindi mo sasabihin agad. So parang kunwari, oh, parang Royce, question mark.
Oo. Kung ano yung intensyon. Oo.
Pare, bro, quiz.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos hintayin pa ako mag-reply bago. Dapat right away, oo, parang di ba, Brent, asan ka?
Ibabato mo na. Oo.
Coffee tayo. Ganun na ganun agad, di ba bro?
Agree. Agree dyan sa pet peeve na yan.
Oo, hindi yung,
Nakakainis talaga yan.
Oo, kasi aabangan mo pa. Ano ba yan? Ano ba yun?
Tama.
So medyo mapaisip ka pa.
Tama. Ano ang pet peeve mo?
Ano, German Shepherd.
Yun!
Eh, pet peeve ba tol?
Grabe. Pet peeve, pre. Breed yun.
Breed pala yun, tol. Pero yung ano, kuripot, pre.
Kuripot.
Oo. Isa yun sa mga ayoko, lalo na sa tropa namin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayoko nang may kuripot. Gusto ko yung pag kaya mo magbigay, magbibigay ka.
Share your blessings, kumbaga.
Ayan, share your blessing always.
Bawal dito ang madamot, no?
Oo, tol.
O, invite mo na sila sa palabas natin.
Ayan guys, so panoorin niyo po ang Widows' War. Talagang kaabang-abang po itong teleserye na to. Sobrang ganda po nito. Isa po itong murder mystery. Kaya ayan guys, magkita-kita po tayo.
Yun. Ayan, maraming salamat, Matthew. Yes, sir!
Yun, mga kapuso, ako po si Royce Cabrera at iniimbitahan ko po kayo manood ng Widows' War. Ayan, abangan nyo yan at talagang kita nyo naman location pa lang, eh, medyo engrande na. Kaya sana suportahan nyo po itong Widows' War.
At sa aking pet peeve naman, alam ko napakarami nating pet peeves dyan. But isa sa akin Ay hindi marunong sumunod sa instructions. Pro tip, kailangan mong pakinggan yung instructions clearly para hindi hassle. Ikaw, anong pet peeve mo? I-comment mo na yan down below. Kung meron ka pang any suggestions sa susunod nating mga vlog, i-comment nyo na din yan. And kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking channel, please pindutin mo na yan subscribe button and please hit the notifications bell icon para sa mga susunod na videos ko ay updated kayo. So that's it. This is Brent Valdez. I'll see you on my next vlog.